Interviewin muna siya. Naniniwala ka ba sa kasabihang maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat? It's a blessing. Tama ba? Naniniwala ka ba?
Opo, boss.
Ayun, naniniwala siya. At kung guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, ayan, magsisimula na naman po ang aming pamaskong handog. At siyempre, may kasama po ako ngayon. Siyempre, yung dati pa rin, si Gora. At siyempre, ay ito na po yung batch 3. Ayan, sino po ang mabibigyan natin ng batch 3? Kung sino po sa inyo, kaya abangan nyo po dito sa aming barangay sa Sapang Maragul. At nais ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga sponsors and sa lahat po ng mga Team Zombie, maraming maraming salamat. At salamat po at God bless sa lahat po ng mga sponsor. Kaya nga ang topic ko ngayon, kung maliit man o malaki is a blessing para sa ating lahat. At siyempre, matuto tayo magpasalamat. Okay, tara na guys, samahan niyo po kami papunta sa ating pagbibigyan. At nakikita niyo po dito yung aming pagbibigyan kasi medyo marami to guys. Yung iba kasi naiwan na kaya hindi na namin kaya dalhin. Kaya let's go, tara na Gor. Out. Ayan, ano na, konting ano lang, konting tulong yan.
Ay, Oo.
At naintindihan namin at naintindihan ng kasama ko na ganito yung nangyari, di ba? Pero damutan mo tong binigay ng mga sponsor namin na ayan, ikaw nang bahala kung gusto mong ano dyan, iluluto. Siguro mga umaga, hapon, ikaw nang bahala magluto dyan kung gusto mo magsopas. Sabi ko na lang sa kanya, bapa, kasi bapang kulyo, ayan. Bago po lahat guys, ibigay na natin tong mic para makausap po natin siya. O, ito na. Bigay mo na yung mic. Ayan. Bago pong lahat guys, nais ko munang interviewin muna siya. Naniniwala ka ba sa kasabihang maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat? It's a blessing. Tama ba? Naniniwala ka ba?
Opo, boss.
Ayun, naniniwala siya. At kung makita mo yung camera doon, sabihin mo sa buong mundo na nanonood sa atin na ako'y naniniwala, maliit man o malaki, matuto magpasalamat.
Ako'y naniniwala na maliit man o malaki, eh malaking blessing para sa akin kasi wala po akong hanap buhay.
Yun. Yun nga. Pero ikaw ba, kung halimbawa yung bigas, mapupulot mo ba sa daan?
Ah, hindi po, sir.
O, Hindi mo siya mapupulot, di ba? Pero ito dahil sa sponsor natin na nagbigay sa atin, kahit konti, maliit man yan, ang importante, nakatulong tayo sa kapwa natin. Pero bago lahat, wala nang cheche bureche, magbibigay na tayo ng 10 milyong gas! Ito, 10 milyong gas. Ayan, ayan.
Maraming salamat, boss.
Ayan.
Saka sa mga vloggers.
Ayan. Sino pa? Pati yung mga sponsor.
Sa mga sponsor.
Ayan.
Maraming salamat po sa blessing na binigay nyo.
Wala ka na ba iba sa shoutout?
At saka si Sir Edward.
Oh, kakilala mo naman ako, di ba? Isa po siyang gumagawang payong. Ayan, shoutout sa mga taga Sapang Maragul. Kung gusto niyo po magpagawa ng payong, advertisement, sayang na.
Saka yung
Bayaran mo ako kasi in-advertise kita eh. Ano, joke lang.
Yung paa ko, Sir, oh.
Ayan na nga, yung paa niya guys, medyo ano na, pero ano pa rin siya, todo kayod pa rin siya kasi alam naman ng buhay ngayon, sabi nga nilang habang may buhay, may pag-asa.
May pag-asa.
Yun na po guys, siguro end na namin to kasi ibang bahay naman ang pupuntahan natin, tignan natin kung anong kwento ng kabilang bahay. Okay, tara, pasok tayo doon sa kabila. Okay, God. So, dahil dyan, wag ka muna maingay. Hoy! Bago po lahat guys, interview natin yung bata, no? Kasi nandito yung bata, kaya interview ka namin, no? O, okay, nag-aaral ka ba?
Opo.
Ah, nag-aaral ka. Pero ano gusto mong paglaki mo? Ano gusto mong paglaki mo?
Kahit ano na lang po.
Ah, kahit ano daw. Hindi, wag mo sabihin kahit ano. Siyempre, bilang mag-aaral ka, dapat may pangarap ka din kahit papaano, di ba? Kaya nga sabi nga nila, yung kabataan ay pag-asa ng bayan, di ba? Sabi nga nila, di ba? Pero wag mo sabihin wala kang pangarap. Pero wala nang paligoy-ligoy ba kasi para hindi na tayo makakwento. Pero yung tatay mo, asan? Wala.
Nagtinda po siya.
Ah, nagtitinda ng ice cream. Pero ito, ading, may mga konting nagbigay sa atin ng konting grasya. Ay pa kaya pamimigay ko sa inyo kasi isa ko yung pinili ko kayo para mabigyan ng konting grasya. Naniniwala ka ba dun sinasabi na Kapampangan ka? Ay, hindi. O, kung Tagalog ka, naniniwala ka ba dun sa malaki man o maliit ay matuto tayo magpasalamat at blessing, di ba? Halimbawa, nakatanggap ka ng 10 piso, anong sasabihin mo?
Thank you.
O, di ba? Ganun yan yan. Pero wag ito ha, sabihin mo na lang kay tatay mo, "Tay, may nagbigay ng 10 milyon. Kamo, kunwari, mayaman na tayo, kamo, no? Kaya bibigyan ka na namin ng ano, na grasya na. Huwag ka na mahiya dahil asa na yung ito, ito, ito. Ito, ito, sabihin mo kay tatay mo, 10 milyon yan, namo na. Gold yung
Sa ngayon, nag-extra ako nakikilabada, ganon.
Wan. Ay, pero parang alam mo, tita, yung trabaho na yan is marangal yan. Kasi wala ka namang ginagawa masama, hindi ka naman nagnanakaw.
Wala akong inaapakan tao.
Yes, pati nanay ko na-experience yan. Ako din na-experience ko yan. Lahat, hindi pala naglalaba. Nagtatanim dati. Alam nila yung gorian tsaka yung ano yan. Pero kahit papaano, meron kami bibigay ng konting tulong sa'yo. At sana pagdamutan mo sa Kapampangan, di ba? Pagdamutan kung ano yung atin, magpatulong salamat.
Magpasalamat tamo.
Okay, ito na po, ibibigay na natin. Ito po ang 50 mil.
Okay,
O, bigyan na sa'yo yan, 50 mil. May ano po yan?
Ay, meron yata siyang dinosaur.
Ay, hindi. Meron ano yan, mga 50 mil, 50,000. Bahala.
Okay, okay.
Pero tita, ayan, tita, ikaw nang bahala. Anong masasabi mo sa kanila?
Okay, maraming salamat sa mga sponsor na ni Mr. Edward Lacsina at please support and share the video.
Yes.
Okay.
At siyempre sa mga Team Zombie, kasi Team Zombie ako eh, kaya mga Team Zombie, maraming salamat at sa support.
Sa mga Team Zombie.
Please Support nyo po yung aking page. At siyempre si Tita, ayan, nagpapasalamat siya sa mga sponsor natin.
Sa lahat ng mga sponsor.
Yes. Ano pa yung gusto mo sabihin?
Thank you very much.
Wala ka na bang isa-shoutout sa mga anak mo o mga kasi napapanood tayo buong mundo?
Okay, shout out sa lahat ng mga nanonood ng mga binablog ni Sir Edward Lacsina at sa lahat ng mga sponsor at sa lahat ng mga taga-suporta niya, maraming maraming salamat din po.
Ayan, at tita, wala, hindi ko na kailangan pahabaan tong kwento na to kasi marami pa tayong tutulungan, guys. Pero tita, maraming salamat at sana Enjoy your Christmas or New Year, okay?
Okay, thank you. Okay, thank you.
Taga dito lang naman tayo, di ba?
And Merry Christmas and a Happy New Year.
Ayan, ayan. Tumawa na naman kayo, pero bago lahat guys, siyempre kailangan yung patawa guys, hindi po. Ito po ang 50 million mo.
Oo.
O yan, 50 million. Pagdamutan mo yung nay, isang tulong na po ng sponsor natin. Kaya maraming maraming salamat po sa iyo ha. At ito, sabihin mo sa nanay mo, yayaman na kayo bukas kasi meron na kayong bigas at itlog. Ayan, magpasalamat muna tayo. Anong gusto mo sabihin sa mga sponsor natin at sa mga Team Zombie?
Sa mga nanonood po dyan,
Nakasama yung boss mo, te, para maano nila.
Sa mga nanonood po dyan, maraming maraming
Okay. Ito po si ate, nandito po siya ngayon. Ate, kasi may nagbigay ng konting tulong sa ate, sa amin. At umarap ka dito ate, sa camera, huwag ka maghiya kasi nasa buong mundo tayo, nanonood tayo. Sabi mo, wow, wow, wee, bigyan ng jacket. Ganun, di ba? Kasi, ayan, yan yung gusto ko, mga walang makapal ang mukha. Yan ang maganda. Ito, te, ito, wala na akong baligoy-ligoy pa. Gusto ko itang tanungin kung naniniwala ka ba sa sabihan na maliit man o malaki is matuto tayo magpasalamat sa blessing, di ba? Ikaw ba, te, nakatanggap ka na ba ng 10 milyon na hindi ka nakatanggap na nag-bless ka, di ba? Kumbaga parang nakatanggap na ng 10 piso, ano na ngayon ang gagawin mo?
Nagpapasalamat.
Oh, yun yung gusto ko. At siyempre, dahil sa papasalamat, magpapasalamat tayo sa sponsor na nagbigay nito. Huwag na natin tapatagalin, bibigyan na kita ng sigurado, yayaman ka na bukas. Kasi kapag kinain mo to, yayaman ka na bukas. Okay? Eto na, ang bibigyan ka namin ng 100 million. Yan.
Salamat po.
Ito, gagamitin mo yan, te, siguro mga 10 taon. Kasi isang butil lang kada isang ano, ha?
Oo.
Oh, pero, te, ito, ha, wala, wag na natin patagalin tong kwento na to. At gusto mo magpasalamat sa ating mga sponsor at sa lahat po ng mga viewers ko at followers ko na nakasubaybay. Alam ko, nanonood sila ngayon para maramdaman nila yung na-experience mo. Alam ko maraming taong na-experience nila yung paglalaba. Lahat na-experience nila yan kasi maraming na-experience ko sa mga nagko-comment na na-experience daw nila ng ganitong ganito. Pero believe sila sa akin kasi appreciate nila kung ano man yung natatanggap ng mga tao. Ikaw, pasalamatan mo sila.
Maraming salamat sa binigay niyong biyaya.
Yan. Wala ka na bang siya shoutout? Yung shoutout mo yung ano mo, yung mga anak mo, saan ba? O may mga kamag-anak kasi ibang mga abroad.
Wala na.
Ah, wala kang, ako shoutout ko si Kurodapio nandun sa ano sa New Zealand. Hindi, joke lang. Pero te, salamat ha at enjoy your meal at saka sana enjoy mo yung New Year at Christmas, New Year at Christmas ng iyong pamilya, okay? Maraming salamat.
Salamat po.
And next destination na tayo.